Kabilang sila sa grupo na tinatawag nilang Velvet Ants dahil siguro sa mabalahibo nilang katawan na kung titignang mabuti ay tila ba kamukha nila si Po dahil sa puti at itim nilang kulay at ang pabilog na itim sa kanilang mukha. Pero alam nyo ba na ang panda ant ay hindi talaga langgam? Tama. Sila ay mga Chilean wasp. Ang mga insekto na ito ay unang natuklasan sa Chile. Pero present din sila sa mga region na kinabibilangan ng North Mexico, gayon din sa Southern United States. Tandaan lamang na kahit mukha silang mabait at cute baby panda, ay kabaligtaran ito ng kanilang itsura. Ito ay nagpapakita lamang ng isang mahalagang signs bilang isang makulay na warning para sa mga predators. Isa sa nakapagtataka nilang katangian ay kung bakit ang mga babaeng panda ant lamang ang kamukha ni Po at walang pakpak. Samantalang ang mga lalaking panda ant naman ay may pakpak at mukha talaga silang putakte. Isa sa dahilan daw kung bakit ang mga babaeng panda ant ay walang pakpak dahil sila ay may stinger na kapag tumusok sa tao ay makaka-experience ito ng sobrang sakit. Kaya tinatawag din silang cow killers. Subalit wala pa namang anumang scientificong impormasyon na nagpapatunay sa claim na kaya talagang pumatay ng baka ang kanilang sting. Siguro pag nilusob ng isang batalyong panda ants ang isang baka. Maraming iba't ibang impormasyon tungkol sa likas na katangian ng panda ant. Ngunit ang mga eksperto ay nagsasabi na ang mga nilalang na ito ay pwede ring isama sa grupo ng mga parasite. Mas gusto kasi ng mga insektong ito na i-invade ang larva ng iba pang mga insect at doon sila manganak. Para kapag napisa na ang mga itlog ng panda ant, ay gagawing unang pagkain ng mga supling ng panda ant ang larvae ng ibang insekto. Ang panda ant ay likas na mapag-isa at hindi tumitira magkakasama sa loob ng isang colony o naghahanap ng pagkain kasama ng iba pa niyang kalahi. Gayon din ang mga insektong ito ay hindi bumubuo ng nest o sarili nilang bungalow. Makikita lamang silang pagala-gala sa mga bakuran ng mga tao. Mas gusto ng mga insektong ito na manirahan sa mainit na mga kapaligiran, sa terrestrial na maaari silang maghukay ng mga butas sa ilalim ng lupa. Yung walang tubig na madaling hukayin tulad ng baybayin o ng buhangin sa disyerto. Ang panda ant ay maaaring mangitlog ng hanggang 2,000 itlog bawat taon. Sadly, ang insektong ito ay nasa bingit na ng extinction. Dahil ito sa mga anteater, ang number 1 na predator ng mga panda ant. At marami sa mga panda ants ang napapatay ng maaga sa kanilang buhay. Sa mga panda ant na makakasurvive, marami ang maaaring lumaki ng hanggang 8 mm ang haba at mabubuhay ng hanggang 2 taon kung walang anteater. Kung nagustuhan mo kaibigan ng bidyong ito, mag-subscribe ka na at huwag rin kalimutang mag-like, share, and comment. Maraming salamat!